Ito naman, buksan natin. Okay. Mm-hmm. Oops, dalawa ito. Ito yung tinatawag ng infinity dress. Yan. Okay. Tingnan po natin siya. Infinity dress. Oh, maganda pala yung tela niya. Infinity dress. So, ano pa siya? Okay. Ah. So, ito po siya, no? Ito naman, pangalawa. Okay. So, ganito pala siya. So, check natin. Wait lang. Tcharam! So, so malinaw lang siya. Kingdom mo. Maganda pala siya, oh. Mga kaibigan, maganda pala siya. Na. Maganda pala. Maganda po pala siya. Ano pa kayang pwedeng gawin dito? Ano naman siya. Dito naman. Ah, pwede pala siyang ganyan. Ah. Iba natin. Wala kasi tayong ilaw, wala tayong kuryente dito. Kaya, sige.
Maganda po. Diba? Yan.
At ayan na nga po mga kaibigan, sinukat ko kanina yung green at ngayon naman ito ba yung pink na tinatawag? Ayan po, no. Sa akin pong palagay at sa aking pakiramdam, malambot po ang tela niya at uh, marami kang mga style na pwedeng gawin. Pwede mong itali doon, itali dito. Basta meron ka lang pong tagatali, basta wag lang yung leeg mo ang itali po, ano. <laughs> Kaya ayan po, no. Sulit naman po yung ating pera sa pagbili ng mga ganito. Ang tawag po dito ay infinity dress. Ayan po, no. Hindi ako sigurado kung alin po ang isusuot ko. At ang mga hindi ko po maisusuot ay hindi ko naman po balak na itago. Kaya abangan nyo rin po sa live kung ano po ang mga damit na pwede ko pong ipamigay, lalo na po magpapasko. Ang mga damit pong ito ay magaganda, subalit sa aking palagay o baka ako'y nahihiya lamang, ano? Mukhang pandalaga po ito at pambata at bagay na bagay po ito sa inyong mga anak na mga dalaga. Kaya abangan nyo po. So, ayan na po yung damit, no? Maganda naman po ang fitting niya sa katawan. Mal- mal- malamig po, presko. At uh, tama po yung sukat kung ano po yung in-order sa seller, yun din po yung dumadating. So, hindi na naman, hindi po ito sponsored. Baka akala nyo sponsored ito. Ibinabahagi ko lamang po ang aking mga uh, nararanasan at ang sa aking mga na-order kung ano po at gaano sila kaganda. Dati-rati kasi mahal ito noong mga panahon ng nineteen nineties. Ngayon, nakakabili na tayo sa online ng mga murang damit. Kaya syempre, i-enjoy po natin. Hindi porke hindi tayo mayaman, hindi tayo makakabili ng damit. Meron na pong mga mura ngayon. Basta maghanap lang po tayo sa online. O, di ba? Yun na po kasi ang uso ngayon. Kaya ayan po, tingnan niyo po yung damit, oh. Sa palagay niyo po, ano po ba ang bagay sa akin? Sige nga po, pusuan niyo nga po.
Maganda po na po siya. Sana po maganda sa akin. Parang maganda sa akin yung pink po, no?